Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, suspect sa carnapping patay sa pamamaril sa Tagum City. twenty anyos na estudyante patay sa sunog sa Malabon. Panukalang pagpapalakas sa Animal Welfare Act isusulong ng Senado. Pilipinas lumapag sa fifty-third sa World's Happiest Country.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang binata sa Garcia Ville, Mankilam, Tagum City kaninang umaga. Kinilala ng Tagum City Police ang biktima na si Raymark Deron Angeles alias Marawi, labing-walo anyos at residente ng Barangay Mankilam, Tagum City. Ayon sa report, naglalakad ang biktima nang bigla siyang binaril ng hindi kilalang suspect. Sa ulat ng pulisya, sangkot umano si Angeles sa mga insidente ng theft, robbery at carnapping. Dati na rin siyang naaresto sa kasong pananaksak. Samantala, nito ring umaga, isa pang binatilyong natagpuang patay sa Pangi, Maco, Davao de Oro. Base sa inisyal na report, sa ibang lugar umano pinatay ang biktima bago ito itapon sa daan. Kinilala ang binatilyo na si John Lauron, labing-walo anyos at residente rin ng Tagum City. Inaalam pa ng mga otoridad kung may kinalaman ang dalawang insidente. Isang babae ang nasawi sa naganap na sunog sa isang residential area sa Barangay Tugatog sa Malabon ngayong araw, March twenty. Ayon sa Bureau of Fire Protection o B F P ng Malabon, natagpuan nila ang katawan ng biktimang kinilalang si Nyanza Manalang, twenty anyos, sa isang hagdanan sa ikalawang palapag ng kanilang bahay. Posible raw na nasuffocate ang biktima mula sa usok ng sunog na ikinasawi nito. Sumiklab ang naturang sunog dakong alas siyete sais ng umaga. Umakyat pa ito ng ikalawang alarma matapos ang sampung minuto mula nang mag-umpisa ang apoy. Bandang alas otso dose ng umaga naman, idineklara na itong fire out ng B F P. Samantala, inaalam pa ng mga otoridad ang sanhi ng sunog. Paiigtingin ng Senado ang batas na nagpaparusa sa pagmamalupit sa mga alagang hayop at proteksyon para sa mga ito. Sa privilege speech ni Senator Grace Poe nitong Martes, isinusulong niya ang Senate Bill number two four five eight o panukalang Revised Animal Welfare Act kung saan makukulong ng isang taon at anim na buwan hanggang tatlong taon ang mahuhuling nagmamaltrato sa alagang hayop. Kasama din sa panukala ang parusang pagkakakulong ng hanggang isang taon para sa mga nahuling nag-abandona at nagpabaya sa mga alagang hayop. Apat na taon naman ang kakaharapin sa kulungan ng mga mahuhuling nagkakatay ng aso at nagbebenta ng karne nito. Sa panukalang batas din, itatatag ang Bureau of Animal Welfare sa ilalim ng Department of Agriculture. Pinapamadali ang panukalang batas matapos mag-trending sa social media ang iba't ibang pagmamalupit at pagpatay sa mga alagang hayop Tulad na lamang ng golden retriever na si Killua na natagpuang nakasako at wala ng buhay at ang asong si Erica na sinaksak ng isang Korean national. Lumapag sa ikalimamput tatlo na pwesto ang Pilipinas sa pinakamasayang bansa sa mundo ngayong taon batay sa World Happiness Report o W H R. Umakyat ito sa dalawamput tatlong baitang mula sa ranking nitong seventy-six noong twenty twenty-three survey ng kaparehong report. Ayon kay Professor John Emmanuel Deneve, Director ng Wellbeing Research Center sa University of Oxford at editor ng W H R, kabilang ang social support, pagkakakitaan sa buhay, kalusugan, kalayaan, kabutihang loob at kawalan ng korupsyon sa pamahalaan sa naging basehan nila sa pagsukat ng national happiness ng mga bansa. Kaugnay nito, itinanghal muli sa ikapitong sunod na taon ng bansang Finland bilang world's happiest country na sinundan naman ng Denmark at Iceland, habang ang Afghanistan at Lebanon ang naitalang unhappiest countries ng naturang survey. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.